Hello mga Mars! So for today's video, andito kami kila nanay sa Q C. Yan, nagluto ko ng pritong liempo at yung ginisang burong isda. Ayan. So binabad ko na muna yung liempo sa toyo at kalamansi paminta. Ayan. Then nagprito na rin ako. So ito naman yung mga ingredients na gagamitin sa burong isda. Ayan, luya, bawang, sibuyas, kamatis. Ayan. So yun yung buro mga Mars. Ayan, ginisa ko muna yung luya at bawang. Then yung sibuyas at kamatis. Kailangan lutong-luto ito mga Mars. Ganito na siya mga Mars. Bago ko ilagay itong mga burong isda. Ayan. So nabili ko to sa Pangasinan mga Mars. Ayan, sarap siya. So haluin lang ng haluin. Siyempre kailangan siya maluto mabuti at madurog-durog yung mga isda. Ayan. Ito, ready to serve na ang ating burong isda at fried liempo. Kanin mga Mars. And may egg pie din akong dala mga Mars para kay nanay. Yan, kain po tayo. Thank you for watching.